Hello, hello mga bebe ko, pabiyahe nga pala tayo ngayon papuntang Butuan City.
Kasi
Kasama ko nga pala ngayon si Ate Hana at saka si Amber.
Ber.
Bale, ito na nga yung pangalawang beses na isasama ko si Amber sa biyahe papuntang Butuan kasi gustong gusto niya talagang sumakay ng yung unang sakay nga niya, kanta pa siya ng kanta ng The Wheels on the Bus Go Round and na naman ay sinama ko na rin dahil nung unang beses siyang nagpunta ng Butuan City ay wala pa siyang kamuwang-muwang.
Bus. Round.
Naku, parang wala pa siyang one year old ata nun. Sinabihan ko nga pala si Ate Hana na wag siyang patulog-tulog para naman makita niya yung magagandang view na dadaanan namin.
Ang
Lagay eh parang ito yung unang beses na nagpunta siya ng Butuan kasi yung unang beses noon hindi na niya matandaan. Ayan si Amber, pinapakain ko na nga dahil hindi yan nakakain ng agahan.
An. Nag
Gising na lamang yan na aking binibihisan. Ganito talaga ako kapag nakasakay ng bus, hindi talaga ako natutulog para ma-enjoy ko naman ang mga view.
Kung bakit
Ba naman kasi sa dinami-dami ng pwedeng upuan dito sa loob ng bus, ito pa yung napili namin kung saan yung tirik ng araw ay tumatama talaga sa amin.
ang
Sabi ay vitamins daw ang sikat ng araw, kaya siguro na kaya namin ito sa loob ng apat na oras. Heto na nga at dumating na nga kami dito sa Butuan City.
kay
Kaya nang huminto na ang bus dito sa Robinsons ay agad-agad na nga kami bumaba dahil isa nga ito sa aming mga sadya.
pag
Pagdating nga namin dito sa Robinsons ay hindi nga kami agad-agad nakapasok. Naghintay pa nga kami ng mga ilang minuto dahil sarado pa ito. Sulit nga rin naman dahil nang magbukas ito ay nag-enjoy din naman itong mga kasama ko.
sulit
Tapos nga pala nang sadya namin ay kumain muna kami sa Jollibee at heto nga si Amber nagsisimula naman yung kakulitan niya at si ate naman nahihirapang magsuklay sa kanyang buhok.
ko pagkat
Tapos nga naman naming mamasyal sa Robinsons ay dito naman kami sa S M. Nagbuti na nga lang at nag-video ako dito banda dahil nung pauwi na kami ay nakalimutan ko kung saan kami lalabas.
punta S
Enjoy nga kami dito sa S M dahil ramdam na ramdam mo talaga yung Pasko. Kaya abay hindi na namin sinayang ang view. Nagpa-picture na kami dito agad-agad. Hindi ko kilala kung sino yan pero ayan si Amber oh, talagang nag-enjoy siya at niyakap-yakap pa niya yan.
Hindi il
Libot ko nga ang aking mga mata dahil sobrang nagagandahan talaga ako sa aking nakikita.
ang
Ang swerte-swerte nga naman ni Hana dahil sa unang pagtapak niya dito sa S M eh napakagandang view ang kanyang nadatnan. At heto na nga, picture-picture time na muna.
an
At si Amber ayan, umandar na naman ang kakulitan.
a
Kapit na nga ako para makuha na ng magandang kuha kasi sobrang blurry ng mga kuha ko dahil si Amber napakalikot.
an
Abay, magpapatalo ba naman ako?
abot
Abay, syempre, susulitin ko din itong view. Hindi natin alam kung kailan na naman tayo dito babalik.
kasi
Tama nga naman si Amber, abay napaka-challenging magpakuha ng litrato. At ayun na nga, yan na yung pinaka-behave niya. Dito naman kami sa second floor para makita naman namin yung ano, yung tuktok ng Christmas tree kasi hindi naman yun nakita sa baba, diba, nung nagpa-picture. Sunod naman namin pinuntahan ay dito.
kami.
Abangan ninyo sa part two ang susunod naming kwento.